Welcome to nestorlakay Channel. Meron po tayong mga tanim na kalachuchi po dito. At ito pong kalachuchi ay nilipat po natin dito sa plastic bottle, recycled plastic bottle. Ang ating pong kalachuchi ay meron pong maliliit na nakapagpatubo po tayo na maliliit na kalachuchi. Namunga po itong ating kalachuchi at nag-ano po siya, may mga maliliit po na tumubo galing po sa binhi ng kalachuchi. Ito po yung kalachuchi na maliit.
Aming palalakihin.
Palalakihin po natin ito. Ang pag-aalaga po ng kalachuchi, hindi po ito dapat laging dinidilig.
At ito naman yung isang ano to.
Yung Queen of the Night.
Ito yung Queen of the Night. Oh.
Yung galing pa sa Antipolo.
Galing pa ito ng Antipolo. Bubuhay natin. Buhay na siya. Dahon lang ito. Buhay na. Oh.
Ito pa po yung ating mga kalachuchi. Ayan, ito meron po tayong tinanim na baby kalachuchi. Ito yung mga tanim po natin kalachuchi. Ito po yung bagong tanim na maliliit na kalachuchi. At ito po ay palalakihin po natin dito sa paso. At saka na lamang po natin ito ililipat kapag okay na po at malaki na po itong kalachuchi. At ito po yung isang kalachuchi na dati po nakatanim dito, inilipat na po natin dito sa recycle bottle. Meron din tayong bagong sisibol na na bulaklak ng kalachuchi. Namunga na po itong ating kalachuchi at itinabi po natin para yung ano po niya, yung buto po niya, makapagpatubo ulit tayo ng kalachuchi.
Meron din po tayong kalachuchi na nakatanim po dito. Malapit po sa ating sampagita. Ayan, ito po yung mga kalachuchi. Yung dati ito maliliit lang. Yan, tumubo.
Ganon din siya yung kanina. Ngayon, napalaki na namin. Tsaka ito, ito. Ay, patago. Oh.
Ano ito po, may bulaklak na po isa nating kalachuchi. Ayan po.
Ayun, oh. Ito. Ayun, oh, napalaki namin galing sa buto, sa buto yan.
Yan, ito magaling pa rin ito sa buto ng kalachuchi. May mga pinalalaki po tayong kalachuchi dito. Sa ating maliit na bakuran.
Dati, ganun siya, maliit. Ngayon, napalaki ko na. Oh. Diyan ko lang nilagay. Oh.
At ang pinagdidilig po natin dito ay hugas bigas. At yung mga balat ng saging, hindi po natin ito itinatapon. Inilalagay din po natin ito sa ating mga halaman para pampaganda po ng ating halaman.